Katawan. Kay Kristo. Kaya hindi tayo pwedeng humatol. Sino man ay huwag humatol. Nung dumating na si Kristo, siya na yung katawan mo. Yung mga kautusan na yan, mga anino lang yan ng mga bagay na magsisidating. Nung dumating na si Kristo, yung body of rules na kautusan, nung dumating si Kristo, siya na yung rules. Kaya nga sinabi, kinauwian ng kautusan, 6:14 ng Roma. Sapagkat si Kristo ang kinauwian ng kautusan sa ikaaring ganap ng mga nagsisampalataya. Oh. Magkawangis, ano? Ganyan yung pagwawangis. Kaya dyan mo makikita ngayon yung mga marurunong magbasa ng dictionary. Sa dictionary yan, pag tinignan mo sa dictionary yung law, body of rules.
Kaso hindi sila nagbabasa ng dictionary, puro Bible.
Hindi, nagbabasa rin. Huwag tayong humatol nga eh. Pang hindi siya talaga, o masasabi lang, huwag humatol, oh. Kakatulong mo kagad na hindi nagbabasa eh, ano mo kaya yun?
Eh kasi puro Bible.
Hindi, oh, kaya naman, kung puro Bible, nakatulong mo na hindi nagbabasa.
Dahil dun sa...
Nababasa ka ni Sister Linlin, pagagalitan ka ni Sister Linlin yan. Oh.
Dahil dun sa...
Sino man ay huwag humatol tungkol sa araw ng Sabat, ng pista, ng ano, ganyan, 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 bla, bla, estera. Ngunit ang katawan ay kay Kristo. O, nung dumating na si Kristo, siya na yung body. Siya na yung rules.
Kaya kahit kumain ka na ng tungkol sa karumal-dumal, huwag kang humatol.
O, eh, kaya nga eh. Diba? Kaya yung sinasabing go and sin no more, pagsunod sa 10 utos yun, eh, pag ikaw sinabi mong yun ang ibig sabihin, ikaw lang may ibig sabihin mo. Hindi yun ang ibig sabihin ng Diyos. Alamin mo muna ang kasulatan kung wala kang nasasagasaang nasusulat. Ang sabi ni Kristo, hindi ka naaari ganap niyan. Eh pagkatapos, yung go and sin no more, pagsupad sa 10 utos, ay sagasaan mo yun.
Sige, sarap.
Hindi ganun ang pag-aaral sa Biblia. Gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan. Kailangan magamit natin matuwid. Paano yung paggamit ng matuwid? Yung hindi mo masasagasaan ng isa. Sabi nga ni Brad Into, inaalala ko nun eh, yung matabunan. O, di ba? Naalala nyo nung nandito si Brad Intoy? O, eh, gagamitin natin ito. Tapos matatabunan naman yung isa. Ah, hindi pwede nga yun. Ibig sabihin, masasagasaan mo yun, oh. Ipangaral mo 10 utos. Eh, kinulungan ng Diyos ang lahat sa kasukan kasi pangangaral mo 10 utos. Sige nga.
Eh, kung question ka ng Diyos niyan, sino may sabi sa'yo pangaral mo sa utos? Yan ba ang nasusulat? Diba? Yan ba ang nasusulat na ipinangangaral ng mga apostol? Ano ba ang nasusulat na ipinangangaral ng mga apostol? Ang tanong na yan, tanungin natin ang Diyos. Yan ang utos eh. Magtanong kayo sa akin, Diyos, sino ba? Ano ba ang nasusulat na ipinangangaral ng mga apostol? O, di may sagot ka agad sa Biblia. Hindi yung ibig mong sabihin. Ikaw lang may sabi nun. Sabi nga eh, sa Ecclesiastes, versikulo hindi ko na alam, nakalimutan ko kasi. O Kawikaan, no? Mag-ingat ka ng pagsasalita ng iyong bibig sapagkat ikaw ay nasa lupa at ang Diyos ay nasa langit. Baka masunduan kang sinungaling. Sino sa inyo nakakaalala niya? O, saan mabasa yun? Ano yung sagot ng Diyos? Sister Linlin. Roma 10. Roma 10 nga ba? Yung sagot ng Diyos?
Ano yun?
Yung mga apostol, yung
9?
8. Roma 10:8.
Ano, sinasabi dito, salita, sabi.
Pakibasa mo nga, Sister Linlin.
Datapwat ano ang sinasabi nito? Ang salita ay malapit sa iyo, sa iyong bibig, at sa iyong puso, sa makatuwid bagay ang salita ng pananampalataya na aming ipinapangaral.
Ayun! Ano ba na yung pinangangaral ng mga apostol? 10 utos ba?
Salita ng pananampalataya.
Hindi porke mabasa pinagtitibay kautusan eh, pinangangaral ni Apostol Pablo sa 10 utos. Yan ang ibig sabihin nyo. Yung mga ibig sabihin kayo na may gusto nun. Ang ipinangangaral ng mga apostol, yung pananampalataya. Oh. Ano pa? Ano pa ang sinasabi ng Biblia tungkol sa araw ni Kristo? 2 Juan 1:9. Ang tinatanong natin dito, Diyos, ha?
2, 1, 1, 9. Ang sino mang nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo, aral ba na 10 utos? Ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananahan sa aral ay kinaroroonan ng Ama at gayon din ng Anak. Unang Timoteo 6:3 hanggang 5. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang magagaling, sa makatwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo, at sa aral na ayon sa kabanalan, ang gayon ay palalo, walang nalalamang anuman, kundi may sakit sa mga usapan at mga pagtatalo, sa mga salitang pinagbubuhatan ng kapanaghilian, mga pagkakaalit, mga pag-aalipusta, mga masamang akala, pagtataltalan ng mga taong masasama ang pag-iisip, at salat sa katotohanan na nagsisipag-akala na ang kabanalan ay paraan ng pakinabang. Ano po ba na sinabi? Yung nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nagagaling, sa makatuwid baga ay sa mga salita ng Panginoong Heso Kristo. Eh, pinangaral ni Kristo yung 10 utos sa kanino?
Sa binata.
O sa binata, tayo ba yun? Kaya nga sinabi, ano pa ang kulang? <laughs> O, di ba? Talagang sinabi ni, talagang itinuro ni Kristo yung 10 utos kanino sa atin? Doon sa binata, para maipakilalang kulang. Oh. Yun ang nilalaman ng mensahe nun. Hindi tayo yun. Hindi porke itinuro sa binata, tayo na rin yun. Ay, yung binata ba, iglesia na ng Diyos. Eh, kaya nga naiwan siya eh. Oh, kaya nga, tinanong pa ng binata eh, buhat pa nung pagkabata, sinunod ko na.